Good morning everyone. Ayan, maayong buntag. Ito yung aking saluyot na tanim. So napakaganda ang mga health benefits na makukuha natin sa saluyot. Ayan. Kaya ugaliin natin magtanim at kumain ng saluyot dahil maganda ito sa ating heart. At hindi lang yan, maganda ito sa ating kalusugan. Ayan. So masi-search naman natin kung ano ang mga health benefits makukuha sa saluyot. Ayan, ang dami kong saluyot. So magkuha tayo para may kakainin. Ayan, so dito din tayo. Patapos na ang aking garden, mga vegetable, pero mayroon pa rin madaming bunga. Ayan. Ito yung aking mga green bell pepper. Ayan, malalaki na sila. Or tinatawag dito na paprika. Ayan. So mas ano, gusto ko kasi yung naging pula na sila. So mahirap ito magpula, tsaka na magpula ito sila pag medyo malamig na. So ayan, ganito. So marami pa akong mga sili. Ayan, katulad nito, ayan. So marami pa pahabol na mga bunga. Pero palagay ko, nabubuhay din ito sa autumn season. Kahit malamig, nga nabubuhay pa sila. Huwag lang muna mag-snow. Ayan. So ito din ang aking siling mahaba. Ayan. Magkuha tayo para maggawa tayo ng sinigang. So ayan. So sa aking pangsigang, halos kompletos rekados ang aking mga tanim. Ayan, ang daming bunga. O, kung makita nyo, grabe ang daming bunga. O, di ba? Dahil ano, pag taglamig na sila, ay dumadami ang kanyang bunga. So dahil organic ito, walang spray. Ayan, may mga uod din siyang kasama. So, pasyalan natin dito ang aking mga sitaw. Ayan. Mahaba, mayroon pa rin mga sitaw. Ito ang aking mga sitaw. Ayan. Dahil bagong pitas ko pa lang sila, ito ay maliliit pa. Noong una kong harvest, talagang napakahaba ang aking mga sitaw. Nagulat ako. Ayan. Pero yung ganito, ayan, pwede na nating harvest. Ayan. So, dito na busy ang aking beauty sa pag-garden ko at pag-farming dahil ang aking trabaho dito is farming. Ayan, nagpa-farm kami. At forever, ayan, nagtatanim ng mga prutas. Ayan, nag-alaga ng mga peras at watermelon. At pag uwi ko naman galing sa trabaho, ayan, nagtatanim ako ng mga gulay-gulay. Ayan. So bukod dyan, mayroon din akong tanim dito na ano, spinach or napa in Japanese. Siguro ito mustasa. Ayan. Parang mustasa ito sa atin. Ayan, sinasali ko ito pag nagtanim ako na, ay nagawa ko ng soup, miso shiru. Ayan.
So, para siyang mustasa. Ito naman ang tanim kong litas, sunny litas. Yan, mayroon na silang dahon. Pwede na nating i-harvest. At ito naman ang aking mga onion leaves. Ayan. Ito yung onion leaves. Ayan. Ito tayo. Ayan, so magkuha tayo para ilagay natin sa mga sabaw-sabaw natin. Ayan. So masarap ito ilagay sa mga soup. Yan. So lahat ng tanim ko dito is organic. Kaya yan, maraming kain-kain ng mga uod. Ayan, dahil walang spray. O, diba? Yan. So maganda talaga mag-gardening ka dahil nare-relax ka rin dito. Dahil na ang ano mo, hindi lang puro trabaho. Pag uwi mo galing sa trabaho, mag-harvest ka ng iyong mga tanim. Nakaka-relax din. Nakakabawas ng stress sa ating katawan. So that's it. Ayan. Ayan ang aking mga ampalaya din. Kahit dito sila sa baba, marami pa rin silang napipitas. Ayan. So hanggang autumn itong mga ampalaya na to, itong mga maliliit na to, gawin na lang natin itong pakbit. Ayan. Ayan, madami pa yan siya. So marami pang bunga kahit patapos na. Ayan. See? Ayan, marami pang bunga. Yung iba nangahinog na lang. Tulad nito. Ayan, nangahinog na lang sila sa puno. So, tatlong piraso lang tinanim ko na ampalaya. Sobra-sobra ang kaniyang mga bunga. Ayan. So, that's it. Ayan lang ang aking garden. Thank you for watching. Bye!